Ay! Ay!
Ay na magal kayo mabali rin. Siya ba? Lalabas na ilang takwan.
Zuma Haring Ahas.
Kasi marami kayo eh.
Pahinga lang tayo. Uh, pahinga lang tayo.
Mahal kayo.
Yung pong kasama ko dati, di na po nag-vlog.
Ito, uh, nakakita daw sila ng pinagunusan napakalaki. Yan ang susuyurin natin. Kaya lang, ang luwang, oh, dalawang hektarya kaluwang. Ah, sige bro.
Ay, ang dagol na eh.
Dagol na Ha?
Gantingan niya. Cobra eh, oh.
Hindi, kadagol na pala.
Oh.
Ang laki pala ng cobra, oh.
Tara. Nakapatay na raw ng isang aso, tsaka isang pato.
Aso. So kung nakita yung peso ng balat, naglibot na yan.
Saan nagbalat? Dito.
Sa naglilimlim doon namatay yung ano. Doon namatay yung baby.
Inukay mo na yata.
May butas doon. Yung may ano kahapon, daga.
Ah, may daga.
Pero diretso doon.
Ibig sabihin, wala na siya dyan.
Nandun siguro sa ano, sa loob. Ito yung baby, oh.
Yung baby.
So,
Oo, oh, ah, ah, tinya pang balat yan, oh. Ha?
baby.
Ano ba?
So nakita yung balat dyan.
Yung naglilimlim yan.
Ito na balak ko na may.
Ah, bali, linipa yun na lang itong ano. Linipa yun na lang itong kawayan.
Hmm. Hmm. Tinatanggal kahapon, pinapasunog.
Inukay yung butas.
Ah, bandang buntot to.
Tinabunan ko lang yung butas dyan.
Saan yung butas dito?
Yan yan, sa kanan yan.
Dito.
Oo. Pero doon sa...
Pero ito, nandito. Nandito sila.
Hmm, nandyan yun.
Semen.
Yung sinimento ko yan noon.
Pero kabutas uli.
Hmm, may malaking dagang ano kahapon dyan.
Ah, nag-daga.
Lumabas.
Lumabas. Oo.
Lumabas yung daga, wala na yung ah.
Wala na. Ano ito ganda?
Pero yung aso doon. Nandun yung aso.
Diyan.
Mm-hmm.
Doon tayo nakahuli nun eh.
Mm-hmm.
Matagal lang namatay yung aso.
Saka yun, oh. Taron na mataas yun, taron.
Kasama to, no? Ay, pinagbili na ba yan?
Mm. Mm. Pinagbili na po.
Hindi rin na kayo.
Tinawagan niya yung tita niya kanina.
Yan laman ba diyang hini?
Ah, pinsan niyang may-ari dito.
Apo, tita niya.
Tarong ganyan lang, pala mano. Oh. Wala mo.
Yan, kita niyo. Ini.
Sulo. Sulo ko tigang bag.
Narex, dapat ibaksan niya mubingan ninyo.
Oh. Oh, ano eh?
Ayan, oh. Hmm?
Ah.
Nainimig pa kanya na inyo.
Yan.
Oo.
Hmm.
Ayan, oh. Ubingan niya ini, oh. Yung kina niya na ini. Yan, oh. Yan na. Oh. Ne? Ayan, oh.
Bakas na nga siya.
Miras na yan. Rex.
P V C.
Yung iba nakain niya yung, yung ano, oraro.
Tagol na.
Matataba.
Ay! Anak ng puta. Puro tatad. Akala cobra na. Masarap daw nito, lasang gatas.
Ba't kinakain nila yan eh?
Oo, kinakain to, lasang gatas yan. Makita mo yung mga Aprikano, pagka ganyan yan, kakainin na yun, ah.
Mm.
Lumabak dito.
Ah.
Lumabak dito.
Sa puno?
Ay, ah, ay, ni.
Ayun.
Ayan.
Oo.
Ayan. Oh.
Sa loob?
Wow. Ayan oh, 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 ayan oh. Oh. Ayan, oh.
Ay, puta na ita. Dagol na.
<laughs> Ayan oh. Ay, ah.
Wa, kayo niya miglungga.
Bagong balat.
Oo, lapin na yan.
<laughs> Ayan.
Yapin natin yan.
Oh.
Ang bulong ko rito.
Oo.
Yan. Ay, Ken.
Yan na nga yan.
Yan na. Eh. Banda na Ken, ayan.
Laki.
Basta na sa puno.
Hingkitan na eh.
Wala, hindi nakikita rito. Sa puno, walang butas yung puno ng mangga.
Wala. Wala naman. Ay, di ko lang alam dito sa may ano. Ayun, ayun, ayun.
Wala yan.
Umakyat sa taas. Umakyat sa taas.
Eh.
Ano nandyan sa taas? Ayun sa taas, sa taas.
Yan ya.
Hmm. Sige.
Ligado tala ko yan.
Ha?
Ligado tala ko.
Ay, huwag na. Pagsusugitin na lang natin, ha.
Dagol na.
Ay, ni.
Ayo.
Ano, babae?
Ay. Ito na Ken.
Ano kabilis na?
Ilang araw na kasi nakabalat, no?
Mm. Ito na. Yan.
Yung kaya gilid yan, eh, Rex.
Yan Ken.
Hindi makapapadya ng katawan ng kahit makaragsa.
Ay, sige mo. Sige, Ken.
Sige, ang gilid yan, ha.
Chicken gilid, Ken.
Eh.
Yan, ha.
Yan, ang subukan kay Ken, eh.
May chicken. Alam mo, gilid pa. Total pa chicken.
Oh. Nakatawa na kahit kanina. Ano Ken?
Wala, ay naman natin.
Ayan. Bawasan natin.
Bawasan natin.
Ay, ito, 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 ito. Hmm, bilis. Ay, ni.
Kunin mo na dyan, ha.
Kamu.
Ay, kung talidangan na sila.
Hey.
Hey!
Tinaklay.
Pinaklaya, yapin niya.
Eh, kabangis na.
Ikuha mo na.
Wah.
Wah. Ipulipot ka kanyan.
Ha?
Ipulipot ya.
Pulupo yan yan.
Ito ko pin.
Eh, subabo.
Ayun.
Ay, paukit ba mo? Tugol natin eh. Laki nga.
<laughs> Oh.
<laughs> Solid. Solid yung taba, no? Ayun.
Ayaw atang lumabas.
Ah. Ayun.
Oh, mamaya yan.
Ito
Sige na, tara.
Sige ha.
Ito pa rin.
Sa bilis na pala minsan, miras siya kini.
Aglibo, imanto yung pamang, narin gunto ko.
Oh. Kaya.
Gunto.
Manto niya itong pamangan, mapadagol.
Yan, sige. Salto, salto. Yan. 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 <laughs> Oh.
Taba na?
Taba na.
Ay, kamuha na.
Eh, bayan luti. Oh.
Yapin, yapin na rin eh.
Hmm. <laughs> Yan. Oh. Oh. Tigil.
Finish.
<laughs> Ay! Ay!
Ay, puta nila na. Nalaban niya. Sisirit-sit yung kain na. Ay. Ay, ay, ay.
Ang bangis na? Hmm, saan na? <laughs>
Hindi ko ka. Taba na. Taba na po mo. Sulit.
Oh. Ayos na tayo.
Bago yapin.
Yes. Wala niya kaya.
Oh.
Tignan pa natin, baka may kasama. <laughs>
Grabe na eh.
Oh. Ito na.
Meron siguro dalawang kilo yan.
Wala naman, wala.
Wala naman.
Ay, ay, ay! Ay! <laughs>
Akala ko asa. Puta palaka. Palaka pala, banner.
May patras ko pa.
Takutog na.
May pagkaro yan.
Ah, oh, gumay.
Oh, yan, nakaisa na tayo. Balik tayo dito.
Yaman ko pa mo.
Sila sir. Wala na dyan.
Yaman ko pa mo luto.
Tatag na yun, oh. Hmm.
Ano malay mo rin to?
Hmm. Na. Sige, tara.
Yan.
Hmm. Sige na yan, napalayo na.
Oh. Ay mga bro, nakahuli na tayo ng isa.
Pupunta pa tayo dyan?
Oh, hindi na.
Hindi.
Doon na lang oh.
Ano to eh, na?
Yung sa likuran kaya ng bahay.
Yan.
Ito, ito, buwangin, ito, buwangin.
Ayan, ito nga. Nakakatrimba.
Ito pa ng basbas ko. Ang laki ng daga. Daga? Galing dito sa yero.
Galing dito?
Dito, dito. Yero. Sa may kila, sa may kila kong Charlie po.
Mukha.
Sa may kila kong Charlie.
Kulay yellow eh.
Yung may ano no.
Eh.
Yapin yan.
Yeah.
Ako yellow ya.
Bagong balat pa lang ito.
Okay.
Pwede ko malinaw. Ay.
Tignan pa natin yung sa kabila.
Ito niya.
Ako. Hmm. Luwa yung mata oh. Ang gugos nito kung paano.
Ito na po, ito na naman. Dinalo yung botas bilang kali. Yung botas.
Ah, pinimeglupi kanyo niya.
Happy na. Barako yan. Mapuyat siya pero mataba niya. Barako ya, boss. Re babae ngayon ni pa ya. Uling ba lalino.
Kaya kain eh. Eh, um,
Eh, pagal na po kanya. Balik na pagal may mabaliw eh.
ayaw mo pang isa.
Pag siya ba? Eh, mga kaya na tingin nalalap dutong panyo ko sa
Laban yun eh. Ah, mabsiya kanya.
Alay, alay, pangapakan.
Alay nga pa nga.
Alay, pangapakan. Kung magpural kaya nga tiyan, ano, tinangapakan. Rex ko na may gamat matapak na kaya ka.
Manyang mete takin Nueva Ecija, ibot-ibot to kay lina pasagya kinis neta rin.
Kaya mo yan? Kamis na?
Yan, yan ngayon.
Kaya, ba't lalupi?
Namata na eh. Oh, ang mo pati bayan lalo.
Mabangis lang.
Ano yan, ano? Eh, tere Petras.
Ano na? Wala ka sa itang takpan.
Yan, si Zuma Haring Ahas.
Okay mga bro, ah, uh, kasi bossing tsaka dito gusto lang makita. Kaya pinakita natin. Ah, uh, maya-maya lang, uh, papauwi na tayo.
Okay.
Kaya sila tumawag na pinatay nila naman yung aso nila.
Aso na.
Yung aso nila pinatay, ah, pagkatapos nagbalat siya dun sa ano, nagbalat siya dun sa ilalim ng mga puno ng kawayan.
Dati pusa. Mga manok.
Okay, yan mga bro, nahuli na natin. Uh, magpapauwi na tayo. Ah, malayo-layo pa biyahe. <laughs> Okay mga bro, cut muna tayo.
Salamat.
God bless.
Salamat.